Go.
From... Hindi ko mabasa.
I see. From Adhikari.
Ah, Adhikari.
Yes.
Ah, mukha siyang ano.
Si Kuya Mervin Asgara. Wow, thank you.
Thank you, Kuya Mervin.
Adhikari family. Ay, nalaglag ka.
Uy, nalaglag. Oh. Ito, kanino to nalaglag? From Kuya Romnick.
Oh, si Kuya Romnick. Si Kuya Onik.
Yeah.
Thank you, Kuya Onik.
Thank you, Kuya Oni.
Bongga naman ni Kuya Nick.
This one. Walang name.
Walang name. Walang name.
Wala.
Do you see?
Wala.
Ay, grabe naman. Ba't hindi naglagay ng name?
Anonymous. It's anonymous.
Thank you, thank you po.
Thank you.
Sino kaya yan?
Walang name.
Pero thank you pa din.
Ito. From Edwin Vito.
Ah, okay. Kay Kuya Edwin. Wow, bongga naman. Thank you so much.
Thank you po.
Edwin. Soleta family. Thank you po.
From Mark Nagal.
Ah, si Paring Mark. Tsaka kay Tita Jackie mo. Paring Mark. Wow, thank you po.
Thank you po. From, sino yun? From Kuya, what's this?
Kuya Elio.
Elio?
Hmm.
From Kuya Elio.
Ano? Ang dami. Ang dami naman. Hmm, bongga naman.
Thank you po.
Thank you, Kuya Elio. Thank you po. Ang babongga naman nila magbigay sa iyo.
Tapos,
Meron pa? Another?
yeah.
Wow. Thank you po.
Thank you po.
Ang bongga naman. Thank you so much, Kuya Elio. Malaking tulong yan sa kanya. Nakakagulat naman ang mga laman ng iyong ano.
From Tita Den.
Tita Den. Gugulat ako doon sa mga laman ng sobre mo ah.
Thank you po. Thank you, Tita Den.
Kanina.
From Ate Dada Kati and Kati.
Oh, sa, sa Ate Kati. Tsaka si Tita Dada.
Thank you po.
Thank you.
Ito muna. Wala, wala ring name.
Wala din.
Wala.
Bakit kaya? Kasi wala nung ano, wala.
Doesn't have any names.
Anonymous. Thank you pa rin. Kahit anonymous.
Thank you so much.
Ang galing naman nila.
Sino yun? Ito ba yun? Kanino to? From Tita Malu.
Ah, kay Ate Malu. Kay Maring Malu. Wow, thank you po.
Thank you, Tita Malu.
Ang ganda ng gift mo po.
Opo, I love it so much. Wala ring name.
Anonymous din.
Thank you ulit.
Thank you pa rin. Kahit mga <laughs> walang name. Paano ba yun? Oh, bongga naman. Walang name. Paano kaya yun?
<laughs> Mga ayaw ata magpakilala.
Salamat pa din. <laughs> Ayaw magpakilala. Ilan na yung mga walang names, no?
Ito, kanino to? From Liza Reyes.
Ay, kay Tita Liza. Kay Ate Lisa. Thank you po, Ate Lisa.
Thank you po.
Salamat din sa manikin na pahiram mo. Tsaka sa gift.
Wala na namang name.
Wala pa rin.
Thank you po.
Wala ding name.
Kung kanino man po to. Kasi walang name.
Walang name. Thank you pa rin.
Ito, from Ate May Olivares.
Ah, kay Ate May.
Wow.
Wow. Thank you, Ate May.
Thank you po.
Salamat, salamat. Ang bongga nyo naman po.
Ito, kanino nga ito galing?
Wala, di ko alam.
I forgot. Pero, siya lang yung naggantong pocket.
Na, ba,
Kaso nga,
ah, ma- matatanda mo yon. Pero thank you pa rin.
ayun. Thank you po.
<laughs> Oo nga.
Kasi walang name.
Pero alam ko, natanda mo yan, yung nag-abot sa'yo.
This is naman. Siya lang yung naggantong pocket.
Tapos, oo nga, ayan nga.
<clears throat>
I- I-save mo yung mga ganun nakatago mo, ha.
And then, ito.
Kay, ay,
Pamunas ko raw ng luha ko mula galing kanino? Kay Tito Jomar, tama ba?
kay Jomar. <laughs>
Pamunas ko raw ng luha ko. Ang galing.
Pero may laman. Check mo. Akala ko nga naitapon mo eh.
Hindi. <laughs> Thank you, Tito Jomar.
<laughs> Oh, ang galing. Salamat po. Pupunta tayo sa birthday niya.
Kailan?
August one.
Oh, lapit na.
Nag-imbita yun, oh.
Is this, wala na namang name.
Anonymous again.
Anonymous ulit.
Thank you pa din. Alam na nila yon.
Thank you.
Wow, ang galing naman.
<coughs> Ayan, kasi this is, ay, ito yung hindi ko mabasa.
Kanino?
Look.
Ay, yung kanina, hindi ako din hindi ko mabasa. Nabura kasi eh. Pero hindi namin mabasa po.
Kung kanina ka, kung kanino ka man po.
Thank you pa rin po.
Ito yung front.
And then, salamat po.
Thank you so much. Thank you. Baka naman ito yung kay Sam.
Baka. Ah, baka nga yan.
Kasi three.
Oo, yan nga yun. Sabi niya, di ba?
Ko talaga basa. The last. From Tito Ryan and Tito Roda. Thank you so much.
Ayun, thank you so much po.
Happy eighteenth birthday. More blessing, more guidance coming from Almighty God, and stay humble as you soar high. Thank you, Tito and Tita Ryan. Baliktad. Thank you po.
Ang galing naman. Wala na?
Yeah.
Okay, isa, meron pa dun sa ano, bigay ni Kuya Manny. Kuya Manny and, ay, Tito Manny and Tita Gina. Basta nandoon sa may, ano, kaha din.
Wala na ba? Wala na nga.
Ano? Ayan, thank you so much po sa mga blessings ninyo sa aming dalaga. Makakatulong po yan sa kanyang pag-aaral. Isi-save niya po yan. Maraming maraming salamat po. Thank you ka na.
Thank you.